Dito tayo ngayon sa sa may ano to? Siyempre, sa may harap ng Terminal three. Ayan. Ninoy Aquino International Airport, mga idol. Waiting muna tayo dito mga idol. Kasi hindi pa tumatawag si ma'am. Ayan. Dito muna tayo sa Excellence pala. Excellence pala ito mga idol. Excellence. Excellence pala ito mga idol. Sa total to mga idol. Total. Siyempre, ayun yung Terminal three mga idol. Dito tayo sa may Terminal three. Waiting pa tayo mga idol kay ma'am. Kasi kumain sila. Kumain sila mga idol. Ayan. Ayan tayo mga idol. Terminal three tayo. Yan. Airport yan. Total. Waiting muna tayo dito mga idol. Dito sa may Newport na naman mga idol. Yan, Newport to. Yan, Terminal three yan. Yan. Punta tayo mamaya ngayon sa Terminal two naman. Hatid natin yung kaibigan ni ma'am. So, magandang umaga. Hindi pala, magandang tanghali na sa inyo mga idol. Medyo maluwag ngayon mga idol. Eh. So, yan. Dito tayo ngayon sa Terminal three mga idol. So, yun. Magandang tanghali sa inyo mga idol. Antay-antay pa tayo tawag ni ma'am. So, yun.